Sakto, ganda nito.
Ay, ang ganda na, no?
Boom pak, boom pak, boom boom pak. What's up mga tol? On my way na kami, pauwi kami ng Pampanga ngayon. So punta muna kami doon, bibisita lang. Tapos gala tayo pagkatapos. Tingnan natin kung saan tayo mapupunta ulit. Mag-chill ride lang tayo ngayon. Ah, kasama ko si Love, ayan. Mapapansin nyo, bago helmet namin dalawa.
<clears throat> Yes.
<laughs> Tapos naka-couple, couple din kami na damit. Riding jersey ng B C Custom. Thank you B C Custom. Siyempre, aming intercom ay Freedconn.
<clears throat>
Freedconn Intercom. Patingin? Freedconn.
Yeah.
Yan, three years na to sa akin.
Sa akin.
twenty twenty-one. Ay, hindi lang. twenty twenty-one, no? four years na.
twenty twenty-two lang.
twenty-two lang ba?
Oo.
So, let's go. At malapit lang naman yon, mga isang oras kalahati lang naman pagka chill ride lang. Sa Lubao, Pampanga ang uwi namin. Tapos, sabi ko nga, uh, tignan natin kung saan tayo mapupunta pagkatapos natin bumisita sa ating pamilya.
Si Ate Rose.
Bayan ng Cabiawins. Ito ang bayan namin. Uh, sensado naman dito. Meron kaming Jollibee, meron kaming Mang Inasal. Madami din commercial building. Yeah, may Pure Gold. Meron kaming Save More. Mga tol, seven forty na. Tinanghali na din tayo. Pero goods lang naman. Malapit lang naman yung pupuntahan natin. Kung wala kayong ginagawa mga tol, samahan nyo na lang kami sa ride na to. Samahan nyo na lang kami. Saan tayo mapupunta kaya? Bataan?
Mm.
Mount Samat.
Oo.
Hindi ka pa napupunta ron? Na, hindi ka pa napapasok, no?
Hindi pa, hindi pa. Sarado nung nagpunta tayo.
Oo. Mount Arayat.
Eh, mga bag. Yung ano, bukas siguro darating o mamaya.
Yung ribbon.
Yung ri- oo, sayang.
Hmm.
<laughs> Cutie.
Mount Arayat. Parang mayon.
Oo.
Nagtatago sa ulap. Ere, ere, ere. Ooh, ganda ng view dito, oh. Lalo na pagka ano, hindi nakaharang yung ulap. Hihi. My day mo, my day.
Thanks, love.
Hmm.
Love you so much.
Ang view to. Arayat na. Soon, magiging city na to, no?
Oo.
Alam ko, eighty, eighty thousand, eighty thousand yung population bago maging city.
Na ganon?
Hmm. Tunnel ng mga on-offs. Ganda rito, classic na classic.
Saan ba?
Dito, okay, no?
Ay, oo nga, no.
Puro puno.
Sayang, di na-videohan.
Hehe.
two hundred po.
Hindi, wallet ko.
Premium. fifty-four ang per liter. Then three point seven yung liters. two hundred pesos.
Tut, tut.
Kaway ka sa camera natin, love.
Ayoko. Char.
<laughs> Hmm.
Sakay na ako. Yeah.
Alright. Sa Mexico na kami mga tol. Dito nga pala kami dumaan sa may looban kasi ayokong dumaan sa may highway. Daming sasakyan. Tsaka syempre nag-iingat tayo ngayon. Dami ng aksidente nakikita natin sa kalsada ngayon eh. Nakakatakot lang, di ba? Nakakatakot na may mga nakakasalubong kang bus, tas mga sasakyan na mabibilis, trucks.
Truck.
Kaya, kaya dito muna tayo sa looban. Medyo ano naman dito eh. Ayos-ayos.
Di ko sure, di ko maalala. Basta nag-rice tayo. Ah, sa Goshen.
Bambang.
Oo.
Tarlac.
Oo.
Oo, naalala.
Yun.
Parang naalala ko nga yun.
Mm-mm.
Yung mga tol, malapit na kami sa bahay. So, ten A M na. Uh, talaga chill ride. Mamaya mga tol, kung walang plano ang pamilya, ay pumunta na lang tayo ng Mount Samat. Kasi sila hindi pa nakakapasok sa Mount Samat. Kaya dadalhin natin siya ron. Tapos pagkatapos doon, tignan natin kung saan pa tayo pupunta. Bali, ayun, samahan nyo na lang kami ngayon. Uh, maglibot, <laughs> magliwaliw. Dito na kami, malapit na kami. Mga two minutes na lang. Dito na, mga tol, dito na kami. Touchdown.
Touchdown.
Ari munding, ari munding. Yan. Dito na kami sa Lubao mga tol. Mag-aayos lang kami ng gamit. Love. Eh. Alright. Welcome home, homie. Homie na, homie. Ere bahay namin dito. Ay, ba't kilala agad ay?
Punteng, punteng. Punteng, punteng. Punteng, punteng. Punteng, punteng, punteng. Wow!
Oh, oh. Sino daw? Sino? Oh. Oh.
Sino? Sino daw?
Oh, sino daw? Sino daw dumating?
Ano, mabigat ang tiyan, no?
Sino dumating? Sino dumating?
Papakarga eh. Oo. Oo.
Ano kami cellphone?
Oo. Tapos si ano? Sino daw? Eh, Oo. Oo. Kami pagka umuwi kami ng Cabiao, oh, mo siya. <laughs> Hindi ka na maka, ano, hindi ka na makatayo.
Ay, si Mimi! Ang tabangay ni Mimi ah.
Um, hindi ka.
Mga alaga namin dito. Ay, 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 si Mika, Mika.
Oh, Persian. Yung Persian na na cat. Ayan ang Persian cat.
Ito si Yuna. Ay, Yuna, buntis.
Uh, buntis yan. <laughs> Manganganak na yan. Manganganak na next month.
Naman si Mimi, Mimi, Mimiyak. Mimiyak.
Ito naman si Tom Tom.
Ang pangalan?
Si Tom Tom, Tommy.
Tommy, lalaki.
Oh, Tommy.
Okay na.
Hello? Salita ka, love.
Hello. <clears throat> Yes.
Yan. Naka-record ba ako? Ayan mga tol, papunta kami ngayon sa Mount Samat. one twenty-two na ng hapon. So, kaya pa naman yan. Malapit na lang dito yung Mount Samat. Let's go, let's go, love.
Let's go. Init.
Let's go, let's go.
One, two, three. Yeah.
Go. Let's go. So mga tol, papunta ngayon tayo ng Mount Samat. Ilang kilometers lang naman yan mula dito. Siguro wala pang one hour, no? Dire-diretso lang.
Mm.
Yun, balak namin sana makapasok at makapunta sa taas mismo ng Mount Samat. Bagac Bataan. Bagac, tama, di ba?
Mm-mm.
Kaway, kaway!
Hi!
<laughs> Gamit kami ng...
<laughs>
Naririnig nyo yung voice namin, naka-wireless mic kami ngayon. Nandito na kami sa... Punta na kami ng Santa Cruz. Dire-diretso, papasok na ang Hermosa, Bataan. Chill ride lang ulit mga tol. Hermosa na.
Bataan na.
Buti nakisama yung panahon ngayon, medyo makulimlim. Ang daming bundok, ano. Mga ano yan, gawing ano, ah, Zambales yan.
Mm.
Vista Mall, Bataan.
Oo.
Ayun na, pagka nakakita kayo ng overpass mga tol, dito kayo sa ilalim, kakanan tayo dito.
Ayan na, ayan na.
Papunta ng Mount Samat.
Hmm.
Dire-diretso na yan, papuntang Mariveles yan. Ayan, nako po.
Ah, may mga humps pala dito.
Kaya lang, ano mga tol, medyo makulimlim, mababa yung ulap. Ayun nga, natatakpan nga ata.
Naku, yun ba yun?
Natatakpan nga, oo, maulap, oo, maulap sa taas. Ma oo, makulimlim sa taas.
Malamig yan.
Humpy Dumpy.
Humpy Dumpy. Nakwento ko ba sa'yo nung bata ako?
Humpy. Hmm.
Meron akong kotse palagi. Pinapadaan ko palagi sa mga humps.
<laughs>
Oo, naghahanap ako ng humps.
Ng hams.
Natutuwa ako sa shock.
Oo nga, love. Natatakpan na yun, oh.
Oo.
Eto na, paakyat na kami ng Mount Samat mga tol. Sana hopefully makapasok tayo, tas makaakyat tayo sa taas. Hindi man sa pinakatuktok ng krus, kahit doon lang sa pinakababa ng krus. Eh, sarap dito. Sarap mamahinga rito.
Ayun oh, may pahingahan.
Mm, oo nga eh.
Ayun, lamig. Ang sarap. Ang tarik.
Mm.
Kakasyoko. Dadalian mo pag pataas, magkaano tayo niyan. Sesemplang.
Hindi, kaya to. Tatara, tatara, tarara, tarara. Ganda! Rest stop.
Rest stop.
Uy, ganda nito.
Uy, ang ganda na, no?
<laughs> Solid.
Mm.
So many tests, so many trials. So many roads, so many miles, yeah, yeah. We never let go of our love. We got the guidance from above, yeah, yeah.
Oh, super tarik.
Tarik ko. Oo, dito yun.
Ah, ito na.
Building on a strong foundation,
Ay, bukas. Ayan, bukas.
Uy!
Nice one mga tol, bukas.
raising future generation.
Alright. Oops. Love, dahan-dahan na, tabingin daan.
Oo.
Okay. Ayan, success mga tol. Bukas ang Mount Samat. Ayan mga tol, as you can see na open yung gate dito. Tourist.
Oo. One, two, three.
One, two, three. Isa pa. One, two, three.
Yan!
Picture, picture.
Ganon! Oh, entrance yata.
Ayan, may entrance na. Magkano po ang fifty po isa? Okay po.
Sequency. Thank you po.
Thank you po. Ayan, nakapasok na kami. Ayan, first time nila at mag-orientation muna kami dito, parang seminar.
Yeah.
So, yan. fifty pesos isang tao.
Anong gagawin?
May seminar lang, parang orientation. Parang ganun, mabilis lang.
Mabilis lang?
Okay na.
Ma'am, dito po yung daan niyo po ah. Pag nakita niyo yung harang, di allowed na mag.
Ah, po. Ah, di tayo lalakad pa kanan. Tapos ang exit dyan na may sa may hagdan. May truck.
Kanina sa baba parang makulimlim dito. Pero pagdating naman pala dito, hindi naman pala siya umuulan.
<chuckles> Oo.
No.
Akala natin uulan.
Mount Samat, baby boy. <laughs> Ayos dito.
Maganda, oo. Ayan na, ayan na.
I have intrusive thoughts, they follow me around.
Ayun, ayos ba dito?
Every morning when I wake, before I make a sound, they sneak up through the window and crawl under my bed.
One, two, three.
They smother me in sweet embrace and climb into my head. Oh, I have intrusive thoughts, they
Dito na lang tayo.
Sarap mamahinga dito mga tol.
go with me to work. They sit next to my desk, tugging at my shirt. Sometimes they wait patiently, let me live.
Sobrang taas, nakakahingal din umakyat.
Hina ka pala eh.
Hina ko pala, ikaw nga nagpapahinga.
<chuckles>
Siya nga nagpapahinga eh.
Ay.
Ano?
Nagpapahinga ba?
Ito na ang pinaka-overlooking dito. No?
Meron pa dun sa pinaka-cross.
Oh. Kaya nga. Eh, pero ito maganda na.
Oo.
Sad, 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 sad mga tol. Hanggang dito lang. <laughs> Ay! Di rin kami nakaakyat doon sa pinaka-krus. Kasi bawal na rin pala. Hanggang dito na lang sa may pinakadulo nito bago umakyat ng pinaka-krus. So gusto pa naman niyang umakyat doon. One, teka, may tao.
Baka naman nakadapit sa mukha.
One. Game, game. One, two, three.
Ganda ya. Ayos ah.
Oh, oh, ganda.
Mm.
Oh. Ngayon, pwede, ano, pwede. Kanina galit, kanina galit na galit nagpi-picture ako eh. Pangit daw, pangit. Pangit yung cellphone mo. Pakita mo. Oh, diba?
Hmm, pwede.
Oh.
Isa pa, isa pa. Damihan mo.
Ba't ako hindi? Wala.
I have intrusive thoughts, they follow me around. Every morning when I wake, before I make a sound, they sneak up through the window and crawl under my bed.
Pagka akyat nyo dyan mga tol, dati kasi dyan, nakaakyat kami dyan, tapos ayan yung hagdan pababa.
They smother me in sweet embrace and climb into my
O, pasigsag yan, ayan, hanggang sa makarating kayo dyan, sa ilalim na yan.
Oh, I have intrusive thoughts, they go with me to work. They sit next to my desk, tugging at my shirt. Sometimes they wait patiently, let me live my life. But I know that eventually they'll pick up the knife.
Pababa na mga tol. Pababa na kami ni Love.
Oh, sarap ng hangin. Woohoo! What's up sa inyo mga tol? Uh, ito, kami nila pababa na rin. It's already four na. So hanggang five lang sila dun sa taas. Uh, nagsasara na rin sila. Bali, yun nga, pababa na kami. Siguro mga tol, hanggang dito na lang yung video natin. Hanggang dito na lang yung vlog natin. Uh, pasensya na kayo kung hindi tayo nakaakyat sa taas. Kasi pinagbabawal muna, no? Hindi natin alam yung rason kung bakit. Pero happy naman kami na nakapunta kami at nakapasok naman kami doon. Nakapag-picture-picture din kami. Mga tol, hanggang dito na lang ang ating vlog. So, kung nakaabot kayo dito, maraming salamat sa inyo. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ride safe tayong lahat. Yun naman ang importante at mahalaga. Peace out! Bye-bye! Hanggang sa muli!
Bye!